Yun, akyat kami ngayon ng bundok. Bundok Noah. <laughs> Sama ko si YJR, si Renzi. Kami lang. Shit, nagbannog.
Ito ka man na natin, June, July. Pinsan kami.
Naumanak jay. <laughs> Mayat talaga jay ngem nakabannog jay, puta. O kaya jay. Shit, tangina. Ayoko na, guys. Nature lover ka ba? <laughs> Wala pa yung view. Ha? Apa ya? Nakayat? An nakayat? <laughs> Life update. Nakakalahati na kami. Pagod na rin kami. Yan ang view. Pero nauna na sila. Ang sukal ng kadaanan, oh. Oh, yan.
Nakakapagod lang. Taas na yata 'to. Shit! Nasa taas na kami. Yan yung kasama ko. Ito yung taas. Wow. Pagod na ako, guys. Haggard na din. Yung taas. Ito yung ano, bayan ng Narvacan. Alam ko ano na yun, Cervantes na yan. Skyline Quirino. Sa kabila, Sulvec ang view niya. Yan na yung ulan. Umuulan na dito. Pero sa baba lang ang maulan. Dito sa taas wala masyado kasi hindi naman ano, nasa taas nga kami. Ayun. Guys, ito yung kasama ko. Wala masyadong maulan pero sigurado sa baba maulan na yan. Nasa taas na kami ngayon eh. Para sa vlog ni Papa Lolo. Ito yung view. Andito yung syudad ng Narvacan. Ito yun.
Oo, hindi nakita. Pero makikita nyo dyan sa video natin na yung binidyo ko kanina. Makikita nyo dyan. Tignan nyo naman. Hindi, buti na lang waterproof ng cellphone. Tignan nyo naman, guys. Sobrang ganda ng inakyat namin para sa view. Umulan. Wala. Tara, tara, lipat tayo. Masyado ng open yan. Open na yan eh.
Ano gusto?
Yan guys, so eto talaga, buti na lang hindi ano, hindi nababasa yung cellphone natin. So eto mga kasama ko, si Kuya JR, si Renti. Dito kami ngayon sa NOAH. Maganda dito akyatin pag hindi umuulan, pero ang ganda umuulan. So, sobrang hassle niyan, pero hindi naman kami bababa ng umuulan. So, tingnan nyo naman yung view namin dito. Ang ganda! Nasa ano kami ngayon, sa Baguio. Nakita namin. Ayun yung view. Parang dito wala nang ulan. Kasi nga, nasa taas naman kami. Ayan naman guys. So, wag nyo nang abangan yung video namin na bababa kasi hindi na kami magbibideo.
Hindi na kami makakababa.
Hindi na kami <laughs> makakababa pag nag-video pa kami. Pero ito try namin mamaya pag hindi hassle. Tingnan nyo guys. Pero sobrang ganda dito. Tignan nyo yan oh. Sea of Clouds. Maganda dito pag season ng mga Sea of Clouds. Dito kayo ano, pumunta. Pero ano, sobrang ganda ngayon, promise. Hindi kayo magsisisi kung aakyat kayo dito. Kung gusto niyo umakyat, contact nyo lang kami. Sasamahan namin kayo. Yan yung view namin. Tingnan nyo yung view. Lakas ng hangin, oh. Hindi, mamaya pa. Harap tayo ng open.
Papa ako pag madulas.
Mas madulas yun. Ito yung view namin. Yun nga, sinabi ko, wala masyadong ganong kaulan-ulan dito sa taas. Oh.
Mga sapatos ng Samba.
Ayos lang yan. Ano, mapapalitan ko na rin yan eh. O baka naman, sponsor, Samba. Magkano lang yan? 1,000. Uy. Ito yung view. Oh, hindi niya na nakikita kasi nga, syempre wala na. Okay guys, maraming salamat.